What's up mga kamoto? Nakaadto na ba mo aning Kawa-Kawa River diri sa Santa Cruz? Moadto ko karon sa Kawa-Kawa River, Kyawit River, or also known as Kawa-Kawa River. I-guide ta mo sa dalan kung asa agion, kung gikan ka diri sa Digos. So gikan ko og Digos, naa ta karon diri sa Tuban. Grabe kanipis sa ligid sa iyang Aerox. Naabot na lang Santa Cruz mga kamoto. So kaning dalan nato ang agian, unahan lang ni siya gamay sa uh, bus terminal. Kani bus terminal ni dari bus terminal. Diri na sa agion sa Barangay Zone two. So mo ni ang Santa Cruz uh, Public Market. Santa Cruz Public Market, mo na ito mailhan. Tapos motabok ta diri sa padulong ta sa Barangay Hall sa Barangay Hall diri sa Barangay Zone two. So simentado na ang dalan diri padulong sa uh, Kyawit. Simentado ang dalan diri padulong sa Kyawit mga kamoto. Pag-abot nimo diri sa Barangay Hall, straight lang ka. Barangay Hall sa Barangay Zone two. Ay crossing diri.
Crossing, straight lang ta. So mo patuo ta. Subayon lang nato ning dalan patuo. Bantay-bantay lang gyud sa dalan diri kay daghang hiro. Primero na kong anhi diri sa Kyawit ning kaning Kawa-Kawa River. Rough road pa kay dalan diri, rough road. Dagko kay bato, lapok. So karon gisiminto na nila, no. So accommodating na kay dalan diri. Samot na daghang turista mosuroy aning Kawa-Kawa River. So naa na ta diri ka, karon sa Kawa-Kawa River. Kita ninyo Kawa-Kawa River. Parking sa tadiari. Daghan kayong naligo ron. So mo ni diari guys, no. Oh, gwapo na oh. Medyo murag ayos na ang entrance.
So ubay-ubay na pud ang mga cottage diari. Ito na sila dito. Gwapo na dari no kay ana kay tindahan. Daghang nangabot oh. Kawa-kawa naligo. So muli na ta mga kamoto. Daghan kay naligo eh. Daghan naligo. Ang kulang lang di ari kay ang kaparkingan.
Hmm, nagtapok ang mga sakyanan dito sa kilid. Ang Kawa-Kawa River. Init lang kayo. Grabe ka init gyud. So pwede pwede ka diri maligo dapita oh. Ana kay dala lang kag baon. Oh, pwede po diri diri ka maagi oh. Ligo ka diya. Sapa. So sikat diri no katong Kyawit na gitaw ah, diri sa Kyawit ang sikat katong Kawa-Kawa River. Daghan kayo mga ligo. Dili lang taga Santa Cruz ang tigligo diri. Bibo kay siya no, bibo kay siya guys. Dili lang ta maligo ha kay ah, perting inita gyud. Masunog atong panit, madaot atong beauty. So mao lang to guys no. Sa salamat kay sa pagtan-aw. Mao lang to, um, nakita na ninyo ang dalan kung asa padulong, dali lang sa subayon. So dili pa sa una no na perting lapuka dari kung ting-ulan o kanang rough road. Karon nahimo na gyud siya ang nahimo na gyud siya tourist destination diri sa Santa Cruz. Og barato ra pud ang ilang entrance, singko ra, tapos naa sila mga cottage. Ang ilang cottage wala ko kapangutana kung pila, pero naa sila mga bag-ong cottage ba. Pero katong niagi ang cottage nila katong mga nay mga lamisa singkwenta ra man to. singkwenta or one hundred, dili ko sure. Basta barato ra gyud. Siguro kung mag-improve na na, possible na mumahal siya. Pero may may unta na ma-maintain ang kabarato para laging happy. So daghang salamat sa pagtan-aw ani mga kamoto. Hinaut i-share ninyo ning ako ang video para pod ni sa mga gustong moadto dari sa Kawa-Kawa River. Naghatag lang ko og guide. Kani nga kung nakaningan dalan diri, simentado na, accessible na siya sa mga sakyanan, four wheels, labaw na kanang mga lowered. Shout out sa atong kapitan sa Barangay Zone two, si Ma'am Myla.
Highway na ta. Bye-bye.